Hi guys! Another day, another vlog! So for today's video, kukuha nga lang tayo ng result. Nung nakaraang araw kasi ay nagpa-check up nga yung kapatid ko dahil nga medyo masama ang kanyang pakiramdam. Kaya naman kaninang umaga ay nagpa-x-ray nga kami. Pero dahil alas kwatro pa daw ng hapon yung result ay ako na nga lang yung kukuha para hindi na nga lang din siya mapagod. Buti na lang talaga ay hindi na nga umuulan ngayon. Nakakatamad kasi itong araw na to dahil nga panay nga ang ulan. Ngayon nga lang ulit ako nakapag-video dahil nga nakakatamad. Pinagsama pa naman kasi yung ulan at saka yung katamaran ko ay wala talaga akong magagawa kundi maiga na lang mag-apon. Pag wala nga akong ginagawa ay lagi lang talaga ako nanonood sa cellphone. Kapag lowbat naman yung cellphone ko ay T V naman yung pinagtitripan ko. Gumigising nga ako ng alas kwatro ng madaling araw dahil nga papasok nga yung mga kapatid ko. Pero kapag aalis na sila ay bumabalik nga ako sa higaan. Hindi naman ako natutulog pero nagsiselfone lang talaga ako. Hindi ko nga alam pero sakit ko na talaga ito yung lagi kong hawak tong cellphone na to. Kapag lowbat naman itong cellphone ko na to ay T V naman talaga yung pinagtitripan ko. Hindi ko nga alam pero hindi ako mapakali pag wala talaga akong hawak na cellphone. Hindi naman ako nag-online games pero addict talaga ako sa mga kung ano-anong pinapanood. Madalas talaga ay K-drama yung pinapanood ko. Kung hindi naman K-drama ay horror o di kaya naman mga love story. Madalas talaga yun lang naman din yung pinapanood ko dito sa cellphone ko. Lalong-lalo na kapag wala na nga yung mga kapatid ko dahil nga tahimik itong bahay at talagang feel na feel ko yung pinapanood ko. Feeling ko nga ako nga yung pinapanood ko, charing. Hindi ko nga alam pero parang bumabalik na naman ako sa pagka-addict sa K-drama. Pero sinusure ko naman talaga na kapag humawak ako ng cellphone ay tapos na nga yung mga gagawin ko dito sa bahay. Dahil nga ako ang leader dito sa bahay, bawal tayo tamarin. Dahil kapag tinamad ako, tatamarin din yung mga kapatid ko, charing. Gustong gusto ko naman talaga palagi nagbibideo, kaya lang tinatamad talaga ako minsan. Kaya for today's video ay magbibideo na nga tayo. Kasi nga gustong gusto ko talaga kapag tumanda ako ay meron akong makikitang mga video ko na ganito pala ang itsura ko nung ako ay bata pa, ah, diba? At meron din talaga akong may papanood sa mga anak ko kapag ako naman ay nagkaroon na ng anak na ganito kaganda ang kanilang mami, charing. Waiting na nga lang ako dito ng aking sasakyan at baka umulan pa, kaya naman uuwi na nga tayo. So hanggang dito na nga lang ang aking vlog. Don't forget to follow and subscribe sa YouTube channel and Facebook page. Pakidamay na rin ng aking TikTok. Thank you for watching.